Okay, good morning mga idol. Andito na naman tayo sa bukid. Magpapakain tayo sa ating mga alagang mga manok at saka pato. Ayan mga idol, ang saya tingnan sa mga sisiw natin, no? <clears throat> Ayan, nag-aantayan sa atin na pakainin natin sila. Kararating ko lang dito galing sa trabaho. <clears throat> Dito muna tayo. Pakainin muna natin sila bago tayo magpahinga kaunti. Pahinga tayo bandang kahit mga 2 oras lang. Kasi mamayang <clears throat> alas 10 na naman eh, may pista kasi sa amin dito ngayon sa aming subdivision. Kaya may activities na naman kami doon sa <clears throat> court, mamaya sa covered court. Eh, doon na naman kami mamaya. Kaya unahin natin to magpakain, sabay tayo magpapahinga. Sa'yo. Okay. Lang ah.
Hindi pa lumabas yung ano, yung inahin, nandun pa rin sa loob. Yung mga <clears throat> tandang na nandun sa kulungan natin, ang ipakain na naman natin ito. Yung pinapakain ko sa kanila ay liso. <clears throat> Ngayon, ito naman yung binlid at saka feeds hinalo natin.